Senator Bato sa darating na eleksyon. Maraming salamat po.
Sa Senado, sagot ka ni Bato, mahal tayo ni Bato.
Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Benjie Magalong ng lungsod ng Baguio. At ako po'y taus-pusong sumusuporta kay Senador Ronald Bato de la Rosa sa kanyang muling pagtakbo sa Senado. Ipinakita ni Senator Bato ang kanyang dedikasyon at malasakit sa ating bansa, lalong-lalo na sa mga isyong may kinalaman sa kapayapaan at kaayusan. Alam ko po yan dahil kami po'y nagsama sa Philippine National Police. Sa mga nakaraang taon, marami po siyang naitulong sa amin sa siyudad ng Baguio, lalong-lalo na noong panahon po ng COVID-19 at yung dengue, upang mas mapabuti ang kaligtasan ng ating mga komunidad dito po sa ating siyudad. Huwag po nating sayangin ang pagkakataon na magkaroon ng isang senador na tapat, matatag, matapang at may malasakit sa ating lahat. Atin pong suportahan muli si Senator Bato sa darating na eleksyon. Maraming salamat po.